Maiwasan po guys na mangyari sa inyo yan guys na mag, suma, uh, mabutas yung bladder ninyo, yung bladder niya sa ilalim. Hello po mga paps at mga quiz, no? Uh, ngayon uh, may gagawin na naman tayo ngayon na bagong video. Uh, kung makikita nyo dito, meron tayong uh, pressuretank, no? Uh, sa napansin nyo, open siya dahil ito yung rescue ko kanina. Uh, dahil yung problema is palagi nilang umaandar ang uh, water pump nila, no? At yung pressure niya is hindi na tumataas, no? So every time nag-o-open sila ng faucet, no? Uh, andar agad yung water pump at ang pressure niya ay hindi maganda, no? So yun, ang tiningnan ko doon, uh, pag pindot ko sa kanyuto sa likod nitong pressuretank is lumalabas na yung tubig guys, no? So ibig sabihin nun is may butas na yung uh, bladdertank niya guys, no? Yung guma niya. So yun, uh, tinanggal ko yun at dinala ko dito sa shop uh, para mapalitan natin ng uh, bagong uh, bladder niya guys, no? Yung guma na nilalagay dito sa ilalim. Dahil ang tamang proseso niyan guys is ito kasi ay bladdertank, no? So supposedly yung tubig is papasok lang sa uh, guma, hindi siya dapat papasok at magkukontak dito sa uh, loob ng water ano nitong tank guys. Dahil pag nangyari yun, yun guys, uh, nagagamit pa rin siya guys, pero unti-unti bumabaho yung tubig ninyo dahil uh, nagkakaroon siya ng kalawang sa ilalim, no? Uh, ang masakit pa doon guys, no, kung hindi nyo yun naagapan, <clears throat> uh, maaring uh, mabutas itong pressuretank guys. At yun, uh, mala, uh, fifty fifty na siya na ma-repair, at ang solusyon na lang is bibili na lang kayo ng bago, no? So buti na lang naagapan ko, napuntahan at check at hindi pa malala yung problema. Um, kasi uh, lal-, uh, ang problema lang is nabutas yung uh, bladder niya, no? Kaya sinasabi nila sa akin is bumabaho daw ang kanilang tubig kahit may filter sila, no? So yun. So yun ang ating gagawin na yun, ngayon. Uh, papalitan natin ng bago at lagyan natin ng uh, hangin guys, no? Yung tamang hangin lang. So yun. So dito uh, may uh, bladder tayo guys, no? Ito. So ito ay uh, bladdertank horizontal, uh, thirty-six liters ang capacity nito guys, no? Okay. So yun, uh, palitan natin ngayon.
So ang pagpalit niyan guys is dapat ipasok muna natin ito guys, no? Pasok muna natin itong uh, bladder guys, para hindi tayo mahirapan paglagay sa uh, kanyang kanyuto. Ayun, napasok na. Pasok natin. So uh, tilang kakapain, hanapin natin yung kanyuto guys. Yan, uh, kailangan nating malagay dito ng maayos guys, no? So kung hindi kayo marunong guys, uh, hindi nyo kayang gawin, uh, ipagawa nyo na lang sa uh, experience na gumagawa dito guys, no? Dahil kapag napilipit kasi, kasi yung kanyuto guys, maaaring maputol yung uh, guma. So yun na naman ang cause na mabutas siya. Yan, medyo mahirap to guys, no? Hindi mo kasi nakikita. Yan. Oh, yun. Ayan. So, tapos, ilagay natin itong kanyang washer guys. Tapos, itong lock nut. Ayan. Ayan guys. Yan, nung nalagay na natin ang lock nut guys, higpitan lang natin ng hindi masyadong mahigpit dahil i-check pa natin sa loob kung hindi ba nakalubid yung uh, kinabitan ng uh, bladder tank, uh, bladder guys, no? So kung nasa maayos lang pagkalagay guys, so yun, pwede na natin higpitan.
So pasensya na sa ingay guys kung may narinig kayo na kumakanta. Uh, may nagkakaraoke sa labas guys, no? So ayan, mahigpit na yan. So ang gawin natin guys is, pag nahigpitan na yung kanyuto guys, is hatakin natin itong bladder niya guys, no? Hatakin natin, i-setting natin dito sa kanyang, tapos i-check din natin kung hindi ba naka maayos ba na pagkalagay guys, no? Hindi nakapulupot. So ayan. So ayan, malagay ng maayos. So tingnan na natin na hindi naka uh, ba naka ang tawag doon, yung lagayan ng screw, hindi nakasalungat guys, no? Ayan. So ayan, lagay mo na yung mga bolt. So partial, dalawa muna. So kung nagpapalit, magpalit kayo guys ng guma guys, dapat uh, yung seat talaga niya guys, no? So tap tapos kung bibili din kayo ng uh, bladder tank, dapat siguraduhin niyo, no, niyo na yung binibili niyo is merong spare guys, no? Madali lang makabili ng spare. So yun guys, uh, nahigpitan na natin, no? Tamang-tamang tamang paghigpit lang. So ngayon, ang susunod natin gawin guys is maglagay na tayo ng hangin. So uh, take note lang guys, dapat ang hangin nito guys is nasa mga twenty-two P S I lang, no? Itong pre-charge niya, no? Huwag nating lagyan ng maraming hangin dahil ang mangyayari, uh, hindi na rin, hindi din papasok yung tubig pag masyadong maraming hangin guys, no? So yun, dahil sobrang hindi na maka kuan, dapat twenty-two P S I lang guys, no, ang standard ng pressuretank. Uh, iba't ibang klaseng pressuretank guys, guys is meron yang uh, pre-charge niya din guys na uh, yung nasa manual niya, no? Kung ilan lang dapat. So yun ang dapat nating ilagay, no? So yun, uh, lagyan natin ng hangin. Ayan. So, yun, uh, nakargahan na natin guys. So ang gawin natin ngayon is i-check na naman natin yung pressure niya, no? Baka na over pressure, no? So yan. So gagamit tayo ng pressure gauge guys, no? So kulang pa guys, no? So ayan, makikita nyo hindi pa siya umaabot ng twenty, dapat twenty-two P S I guys. So lagyan natin ng konti pa.
Yan, check na naman natin kung nasa tama na ba na uh, pressure setting. twenty, twenty-one, twenty-two, twenty, twenty-one. So yan guys, no? Kung makita nyo dyan, uh, nasa twenty, twenty-one, twenty-two, no? So yun ang ating uh, precharge guys. Yung nakita nyo dyan, one bar, one point five bar. So ang setting niyan guys is nasa one point eight bar, no? So nasa mga twenty-two P S I, no? So yun, okay na yan guys. So i-reset natin. So yun. So yun lang po guys, no? So para maiwasan po guys na mangyari sa inyo yan guys na mag, suma, uh, mabutas yung bladder ninyo, yung bladder niya sa ilalim, dapat ma-maintain po ninyo yung hangin niya guys, no? Uh, unang-una, pag napansin niyo sa inyong water pump is uh, palagi na lang umaandar. So yun, ang mga dahilan niyan is uh, puro tubig na ang nasa loob, no? So madali lang namang malaman guys kung wala nang hangin ang bladder tank guys, dahil puno yan ng tubig, no? Iba ang tunog ito. Ibig sabihin yan, puro hangin lang yan guys, no? Uh, walang tubig, no? Dahil ang tama dyan guys is three fourth yung tubig at nasa one fourth yung hangin. So yun guys, no? Uh, I hope may natutunan kayo ngayon sa ating video, no? Kung paano maglagay ng hangin at mag, mag uh, replace ng uh, bladder tank, bladder ng bladder tank guys, no? So yun guys, uh, maraming salamat.